Yeah. Uh. Check one, two. Pakinggan ninyo to. God First Pilipinas. Sa mic, eto na. Isang boses, isang layunin. Simulan na natin. Hawak ang kamera, hindi di lang para sa view, kundi para ipakita ang serbisyong totoo. Kami ang God First Pilipinas, mga vlogger na may prinsipyo. Ang aming sinusundan si Isko Moreno Domagoso. Hindi lang sa politika, kundi sa pagiging tao. Yung puso sa masa, ramdam mo hanggang buto. Misyon namin ay tumulong sa mga kababayan, wala personal na interes, yan ang aming sumpaan. Sa bawat tulong na inaabot, sa bawat ngiting nabubuo, walang hinihintay na kapalit. Serbisyo lang ang aming tungo, tinatawag na genuine kasi yun ang totoo. Pag-ibig sa kapwa, utos ng nasa itaas, bro.
God First Pilipinas, yan ang aming sigaw. Sa pagtulong sa kapwa, hindi kami bibitaw. Kasama si Yorme sa isang mithiin, isang mas maayos na Pinas ang aming dalangin. Una ang Diyos, sunod ang bayan, walang duda. Pagmamahal at serbisyo, yan ang aming sandata. First Pilipinas, isigaw ng lakas para sa pagbabagong wagas.
Bakit si Isko? Simpleng tanong, simpleng sagot. Sa gawa niya't salita, pag-asa'y di nauubos. Nakita namin sa kanya ang pag-una sa Diyos. Sa bawat desisyon, sa bawat kilos at utos, ang pangarap niya sa bansa. Pangarap din namin ang gutom ay pawiin, ang mahirap ay sagipin. Mula Tondo hanggang sa buong Pilipinas, ang diskarte at puso niya'y para sa masa, walang kupas. Kaya ang suporta namin sa kanya'y buong buo. Bilang vlogger, bilang Pinoy, ito ang aming pangako. Ihahatid ang balita, ang tulong at pag-asa sa ilalim ng gabay ng Diyos. Sama-sama tayo isa.
God First Pilipinas, yan ang aming sigaw. Sa pagtulong sa kapwa, hindi kami bibitaw. Kasama si Yorme sa isang mithiin, isang mas maayos na Pinas ang aming dalangin. Una ang Diyos, sunod ang bayan, walang duda. Pagmamahal at serbisyo, yan ang aming sandata. At First Pilipinas, isigaw ng malakas para sa pagbabagong wagas. Hindi tungkol sa kulay, hindi to tungkol sa ngalan. Ito'y tungkol sa prinsipyo at sa tunay na laban. Laban para sa mahirap, sa nawalan ng pag-asa. Basta't kasama ang Diyos, lahat ay makakaya. Ang bawat vlog, bawat live, bawat tulong na bigay ay isang butil ng pag-asa na aming inaalay.
Yeah, God First Pilipinas, vlogger, genuine help, walang kapalit. Suporta para kay Isko Moreno Domagoso. Dahil naniniwala kami na kapag inuna mo ang Diyos, lahat ng mabuti ay susunod. Para sa Diyos, para sa bayan. Peace out.
Tayo ngayon, no, sa Lope de Vega, no, kasi mayroon tayong i-report dito na nangyayari, no. Una sa lahat, no, uh, may nangyayari ditong krimen, no, na sinaksak, may isang lalaki sinaksak daw, no. So interviewin natin yung lalaki na mismo nasaksak, guys. So exclusive ito, exclusive, exclusive. So ikaw yung kuya, no? Ikaw yung kuya, yung sinaksak. Ito yung si kuya, no, nung sinaksak. Kailan nangyari ito, kuya, nung sinaksak ka?
Kahapon po ng hapon.
Kahapon ng hapon. Ano, ano, sino po yung na, na-identify ba kung sino yung sumaksak?
Ano po, ano po?
Na-identify ba kung sino yung sumaksak sa'yo?
Actually, kilala ko po yung sumaksak po sa akin eh.
Ano daw reason daw nun ba't sinaksak ka daw? Ano rason?
Ah, ang sabi, ang sabi niya po sa akin, ako daw po yung parang kinalulukuhan ng asawa niya. Parang ganun.
Ah, ah.
Matagal na po yun, matagal na po sinabi sa akin yun eh. Actually, matagal na po kami hindi nagkikita.
Tapos, ah. Tapos ngayon lang ginawa niya.
Madalas na po siyang kumakain dyan. Kumbaga, nakikita ko po madalas kumakain sa Tapsilugan. Hindi ko naman po pinapansin kasi wala naman po akong
Ah. Pero yung sumaksak, dito, taga dito, dito lang siya lagi naglalagi din.
sa may Evangelista po.
Evangelista siya naglalagi. Ayun.
Doon po siya nakatira.
Ayun. So anong pangalan nung nakasaksak sa'yo?
Jonathan Likudan.
Likudan. Anong pangalan mo po, kuya?
Mark De Leon.
Mark De Leon. So ayun po guys, no, ito ang nangyari kay kuya. Ma mayroon ka din alam doon na nangyari itong nanakawan sa sasakyan? Wala.
Ay, wala po.
Wala, no. Pero dito ka na lagi naglalagi, kuya.
Dito pa madalas.
Yung binaril na babae naman.
Kagabi po ng alas dose po ng
Alas dose ng gaan babae. Ano buhay, ano nangyari sa babae ngayon?
patay na po.
Patay talaga. Na-identify naman yung bumaril.
Hindi pa po yata.
At hindi nahuli rin.
Hindi pa po yata.
Ayun, mapait. Yun, mapait. Saan ba nakaupo yung babae dito?
Diyan po sa may tricycle na
Sa may tricycle, oo. Yung babae, saan ba nakatira yon? Residente dito?
hindi ko po alam eh. Pero madalas po nandito yun.
Hindi niya alam. Dito yon. Ayun.
Sulpot-sulpot po dito eh.
Sulpot-sulpot. Matanda na o bata pa?
twenty-seven ano.
twenty-seven anyos. Okay, so yun, yun guys, nung balita na dito sa area na ito nangyari yung ba, binaril din yung babae, no? Kasi nag, nagkasunod-sunod din si kuya din sinaksak, tapos pagkatapos yung babae, no, binaril.
Oh, kinagabihan yung babae na yun.
Kinagabihan, sinabi. So medyo dumami yung krimen ho dito <laughs> nung nakaraang araw dito. So, pero wala kang impormasyon doon sa nak ng, ng nakaw ng kwan, mags ng sasakyan ata yun.
Wala po.
Parang wala. Oh, si wala daw. So wala. Wala. So kanina sana may ang, ang pagkakaalam ko sa balita, ang nakahuli daw si yung parking boy dito, yung nakahuli ng nagnakaw daw sa gulong.
Ah, si Jetro po.
Si Jetro daw. Oo, sige, sige. Wala naman si Jetro na wala na.
Wala na, umalis na. Sige, yun yun naman guys ang ah, nangyari daw. So ito guys, no, pakita ko ito dito yun dito yun sa may ah Lope de Vega Street, no, nangyari. So salamat kuya, salamat, salamat kuya, salamat. So dito nangyari yun, no. So dito sa may Lope de Vega Street, no. Tapos yung sa as per information na, na may nagnakaw doon sa kabila. Yung ah, sa may left side, no. Yung diyan yung nagnakaw ng gulong daw. So yung babae naman binaril dito sa bandang ito. Nakaupo daw sa motorsiklo yung babae. So kawawa, kawawa yung babae at si kuya <laughs> biglang sinaksak daw diyan diyan dito sa bandang ito. So medyo sunod-sunod ho ang mga pangyayari sa lugar na ito, guys. So yun lang po, yun lang po ang ma mababalita ko. So again, uh, this is Wallow Tube. Ingat ang lahat. God bless. Bye-bye.